Gagawa ako ngayon ng explanation kung bakit ang dami kong binidyo pero isa lang ang in-upload ko. Ay, pero parang hindi lang in-upload ko. Ba't ang itim ko? Ang dilim. Ayan, medyo maliwanag. Pwede na yan? Ayan. Ang reason po na yun ay wala kasi magagandang part na nakuha ko. Yung parang nag-video ko kasi akala ko may makukuha akong maganda. Tulad nito. Nag-video ako. Wait lang. Saan na? Ito. Ay, hindi kasali yun. Ay, ito pa yun.
Pinagpag nyo pa ito higaan nyo.
Oh my gosh, guys.
Parang,
Dapat pinagpag nyo eh.
Wow!
ay, di kasali yan. Di. Ayan, di sa'yo. Ay, ito yan eh. Ito ata.
Nakuha ko na ang human race, tas kami ay nagdo-do trial. Tas tinutulungan nila ako, papatayin ko sila, tas magtatakbo lang sila dyan.
Tatakbo sila dyan. Ayan, nung nawala yung...
Oh guys, ang lag ko. Oh no!
Wait lang.
Oh no! Gagi ka.
Oh my gosh. This, oh my gosh, bye-bye. Bye-bye, Timothy. Ayan.
Guys! Namatay ako! Ba yan? Ang pangit naman kasama ng mga to.
Hindi ko to, ano yun. Alam ko di ako nakakuha dito na before. So, kung i-upload ko to, sayang lang time. Ganyan yung tsura ko. Pogi ko ba? Di ako nakasuklay ah. Di ako nakasuklay. Pogi, pogi. <laughs> Ikaw, video, yung naghirap ka pero di mo pa rin nakuha. Ayan, wala nakuha dyan. So, next na, ay wait, wait. May nakuha ata dito eh. Oh, nag-trial pa rin ako pero wala pa rin ako nakuha. Kasi nga, namatay ako. Ay, ito ata yung nakuha ko na eh.
Buda na lang, Buda na lang, yung Buda na lang. Okay, na yan, low na yan, low na yan, low na yan.
Ay, hindi, ito, namatay ako.
Pahil, pahil ako, pahil ako, pahil ako. Ay, diba, ayaw niya, ayaw niya.
Hindi, hindi, yung meaning ko na ayaw niya, parang dito matawa yung skills ko.
Uy, pahil ako. Wala, patay ako.
Parang ako yung naglalaro, pinipindot ko sa sinasabi. What the freak? Nilaro ko to. Ang nakuha ko ito. Ay, dito na akin.
So, after, nag-ano lang ako, nag-scroll sa YouTube Shorts. Tapos,
Ah?
ayun, gusto ko
Ito ata yung nakuha ko na.
is the day that I will die na naman.
C. Reset. Ay.
Please.
C. Tutulungan mo.
Yung ba? Yan, kasi ano, parang ayan, di namin kasali yun. Tsaka, wait lang, si Car, ay, ito, pinatay na naman ako dito eh. Wala, di ko makukuha. Pero sa next, parang, ayan na, ayan na, makukuha na.
Ay, si Tata.
Tapos hindi ko na naman makukuha yun, no? <laughs> Go. Parang di ko makukuha yan. Guys, reset please. Guys, reset ha. Uh-huh. Tapos magpupull <laughs> ay ba yan?
Sino
Tara na. No. Di ka Bisaya. Ha? Di ka Bisaya? Di ka. Pogi ba ako? Okay, hindi ako pogi. Okay lang. <laughs> Nak, tignan mo yung napulot ko sa kalsada. Gog! <laughs> 3, 2, magbigay sasabi dyan ng stop. Pagkasabi ko ng go, stop. Stop!
Blue!
Don't talk. Oh my God!
Yes, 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 yes. Yeah.
Ito, eh, hindi ata ito yung makukuha ko eh. Ito ba yun? Makukuha ko.
Ito na naman. Ikaw na naman. Feel ko naglag ako.
Yeah.
Nag-shift ako ah.
Akala ko naglag ako. Hindi ko lang napindot guys yung shift.
Ba't pala di natin ginagamit yung observation na hapakin natin?
Kasi yung observation niya.
Kasi ginagamit lang dapat natin yun. Pang emergency or kaya dun sa PvP na kasi dun sa PvP na ata.
<laughs> Pinaka VPVP.
Ang pinakamahirap.
Pinaka PvP.
Reset, guys.
Reset guys. Please reset. Please reset. Please, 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 please reset. Reset kayo.
Guys, reset.
Please ang pantaban.
Oy, reset. Sabi tutulungan ako. Wala, peke, mga kaibigan.
Wala, di ako. Mamamatay ako. Mamamatay ata din ako dito eh. Eh? <laughs> Ano ginagawa ko sa buhay ko?
Alam.
Okay, di yan. Ito yata. Bro, hindi ko nakuha.
You can see here, guys. This is the... This is the third trial that I make it.
Oh my gosh, hindi ko na video.
This is the second gear. Ay, this is the third gear.
Sorry, di ko na videoan yung first gear ko, tsaka second. Hindi ko tsaka ba yung second gear? At siguro di ko na na-videoan yung second gear ko. Pero, yung first gear, I don't know na video ko.
Because my friend told you will help me.
Pero yung third gear na video ko, ito.
Okay, maghintay na lang po tayo na mag 14 minutes yan. Ay, 14 seconds.
Bro, tignan niyo, <laughs> bro. Hindi ko nakuha. Oh my gosh, gosh. Tong, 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 tong. Okay, come the trial. Ko che cha che cho che cha cho che cha che cho che cha cho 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 cho. Yan.
Alam ko, di na-gas siya.
Na hindi siya gas. Ay, ha? Oh, naalala ko. Yung kaibigan ko, si C. Ay, si C ba yun? Hindi siya gas fruit. Ay, gas fruit siya. So, ano. Oh my gosh, akala ko kasama si Lolos. Bakit ko naman pag naka-side view? Hindi no. Di ko. Ito lang yung pa-upload ko, seryoso. Tsaka to. Kasi explanation lang naman din dun. Ano yun? Ba't ako tumawa?
Ay, gagi ka, pinapatay ako. Ay, oo. Sa ilalim ng sapa. Ay, nandun sa ano. Mo kanina? Sa ilalim ng hunan nun.
Observation. Oh, sakto. Pagkapindot ko ng observation. Oh my gosh, bro.
Okay guys, tinulungan lang niya po ako. Kahit sinabi niya tinulungan niya ako kasi full gear siya.
Oh my gosh, I got that. Oh my.
Favorite.
Yes, sir.
Next.
Kung tatanungin nyo, ang bilis ko naman. Kanina, first.
Interact and we just get the
Kung kanina, tinatanong nyo, first gear, ay what? V3 pa lang ako kanina. Ngayon, gear 3 na ako. Pero V4, hindi po yun. Grind, nood, grind, nood. Tsaka habang nanonood ako, nag-grind ako. Habang nag-grind ako, nanonood ako ng TV. That is the way you don't know. Dapat, hindi ka na di-distract at hindi ka na tatapos.
V4 guys. Hindi pa makuha ng V4.
Ha? Kumakain pa ako ng cheese niyan.
Pero nakuha na natin to.
Wait lang.
Kaya, itong limit breakdown tier 2, mamaya na yan.
Eh, akala ko nasa labas ako. Nandito pala ako.
Ito na muna. Wow.
Oh, 11 minutes nga eh. Ito nga yun.
Wow, gas mo.
Guys, parang pet yung ano ko.
Ay, hindi. Kailangan pa ng...
Kailangan pa na
Ay, hindi na ba ako?
Kailangan ko ba ng
Oh? I think I nag-train.
Di ka masaya ka na Ayan o. Yung <laughs> Line further. Oh. Oh. So, i-upload ko na to. Syempre, ganun lang naman. Madali lang naman mag-upload. Hindi ko na kailangan sabihin pa sa inyo kung bakit 2 days bago mag-upload kasi. Actually, kanina ko lang talaga nakuha yung Human V3. Tapos nakuha ko Human V4. Human V4. Nakuha ko Human V4. Gear 1. Tapos nakakuha ulit ako. Oh my gosh. Bro, sorry. Sorry guys. Sorry guys. Sorry guys. Hindi yan. Mag-upload lang tayo. At ito lang ang i-upload ko dyan. Isa lang naman. Ito lang naman i-upload ko. Ay, wait. Wait lang. Nagtataka ako sa 55 minutes na yun. Seconds na yun. O, pabayaan nyo na. Dito na po magtatapos ang aking video. Paalam.